Magandang araw, mga kalagim. Sana ay magustuhan nyo ang ibabahagi kong kwento. Nangyari ito noong 1995 sa bayan ng San Rafael. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Marco. Ngayon, nakatira na ako sa Cebu at nakahanap ng trabaho rito. Kaya kahit halos araw-araw na nagtatrabaho ako, maayos naman ang aking buhay. Nakakapagpadala ako sa mga kapatid ko sa probinsya at nabibili ko rin ang mga bagay na gusto kong bilhin. Ang kwentong ito ay nangyari noong nasa high school pa lamang ako. Hindi ko malilimutan iyon, third year student ako. Ramdam ko pa rin ang sakit. Kung pwede lang sanang ibalik ang oras, itatama ko ang mga nagawa kong mali. Baka nailigtas ko pa ang mga kaibigan ko. Masasabi kong hanggang ngayon ay may trauma na ako. Kaya siguro, halos wala na akong mga naging kaibigan. Nakakabighani kung paano nagsimula ang lahat. Kakatapos lang ng first grading namin at ng mga exam sa bawat subject. Nag-uunahan ang lahat para maagang makapila sa gate at makalabas. Mahaba na ang pila nang makarating kami ni Leo at Tom. Hindi pa bumubukas ang gate nang bigla naming narinig ang malakas na sigaw mula sa classroom ng mga first year. Nagtakbuhan ang mga gwardiya at ibang guro, nagkagulo. Maraming estudyanteng chismoso at chismosa ang umalis sa pila para makita kung ano ang nangyayari. Naisip namin na baka may nagsusuntukan na namang mga first year, pero hindi, umiiyak ang ibang babaeng estudyante. May mga nagtatakbuhan, at nakita ko pa ang isa sa kanila na sumusuka sa gilid ng kanal. Hindi kami nakalapit sa sobrang kapal ng tao sa likod ng first year building, pero nalaman namin na may patay na estudyante na nakita malapit sa basurahan. Butas ang katawan nito at wala ng laman loob. Sabi ng mga kaklase nito, buong araw daw itong absent, kaya akala nila nag-cutting lang o lumiban ito sa klase. Dumating agad ang mga pulis at ambulansya, pinalibutan ng kulay dilaw na kordon ang likod ng building. Agad kaming pinauwi ng punong guro na hindi mapakali, at sinabing mahahanap din daw nila ang may gawa ng pagpatay. Halos isang buong linggo naging usap-usapan ang mga nangyari sa paaralan. Halos lahat ng mga magulang namin ay takot na papasukin kami sa klase. Isang buong linggo na halos kalahati lang ng mga estudyante ang pumapasok. Para na rin sa kaligtasan ng mga estudyante, 3 oras ng hapon ay pinauwi na kami agad ng aming principal para na rin walang estudyanteng abutan ng gabi sa daan. Sa bahay naman, ang mga araw ay naging tahimik pero hindi nahanap ang salarin. May mga nagsasabing baka napagtripan lang ang estudyante o baka mabangis na hayop ang pumatay. Pero ang pinakapopular na usap-usapan ay aswang daw ang may gawa nito.
Imposible namang may normal na tao sa tamang pag-isip ang gagawa ng ganoon sa isang inosenteng estudyante. Matagal nang may mga usap-usapan tungkol sa aswang na naninirahan malapit sa bayan namin. Maraming na-report sa barangay na mga nawawalang bata, pero ngayon lang nagkaroon ng natagpuang biktima at dito pa mismo sa klase namin. Habang pauwi, kasama ko sina Leo at Tom, napuntang usapan ang mga aswang. Pinag-aawayan namin ni Tom kung aswang ba talaga ang may gawa, pero si Leo ay tahimik lang, parang may iniisip. "Leo, ayos ka lang ba?" tanong ko sa kanya. "Paano naman kung kilala ko kung sino ang aswang?" tugon nito sa akin. Nagtinginan kami ni Tom, hindi mapalis ang sinabi ni Leo. "Ano bang sinasabi mo? Paano mo naman makikilala ang aswang?" muling tanong ni Tom. Ilang segundo siyang hindi nagsalita, tumigil siya sa paglalakad at saka nagkwento sa amin. Ito ang naging kwento ni Leo, nagising daw siya isang hating gabi dahil naiihi siya. Patakbo naman siyang lumabas ng bahay para umihi sa gilid ng puno ng mangga na lagi niyang iniihian kapag gabi. Nang matapos daw siya, narinig niya ang kaluskos mula sa damuhan. Napalingon siya sa direksyon ng tunog at gumapang ang takot sa kanyang katawan nang makita ang guro namin sa Filipino na si Ginang Cruz, hubot-hubad na gumagapang sa lupa na parang hayop. Gulong-gulo ang buhok nito at kumikintab ang naglalakihang ngipin nang mailawan ito ng napakaliwanag na buwan. Hindi raw siya nakagalaw sa kinatatayuan niya, halos naihi pa raw siya ulit dahil sa sobrang takot. Nang tuluyan ng makalayo si Ginang Cruz, saka lamang siya kumaripas ng takbo papasok sa kanilang bahay. "Pwede natin siyang sundan sa bahay niya," suhestyon ko matapos itanong ni Tom kung anong gagawin namin para makumpirma kung aswang nga ba si Ginang Cruz. Matapos makauwi, nagbihis muna kami bago nagkita-kita sa harap ng eskwelahan. Tumambay kami sa isang tindahan para makita namin kung kailan lalabas si Ginang Cruz. Alam naming naglalakad lang siya pauwi, kaya hindi kami mahihirapang sundan siya. Pasado alas 5 na nang lumabas si Ginang Cruz. Agad kaming sumunod, tinitiyak na may ilang metrong distansya ang layo namin para hindi niya mapansin na sumusunod kami. Medyo malayo ang bahay ni Ginang Cruz, halos 5 minutong lakad ang layo. Walang ibang bahay na malapit sa bahay niya, malaki ang bahay nito, may kalumaan, pero masasabi mong hindi basta-basta kung sino ang nakatira rito. Nang pumasok si Ginang Cruz, lumapit kami sa bahay. Nagtatalo pa kami noon kung papasukin ba namin ang bahay para makahanap ng ebidensya o uwi na lang kami. "Paano naman kung aswang talaga si Ginang Cruz?" tanong ni Tom. "Hindi naman tayo papasok sa bahay. Dito lang tayo sa labas maghahanap," tugon ko naman. Naglibot-libot na kami at nakita namin ang malaking butas sa gilid ng bakod ng bahay.
Kasyang-kasya kami, kaya malaya kaming nakapasok. Tara na, paanyaya ko sa dalawa kong kasama. Dumidilim na ang paligid, napapalitan na ang kulay gintong langit ng mga itim na ulap na nagsasabi na paparating na ang gabi. Pumasok naman agad si Leo, sumunod ako, at nasa huli naman si Tom. Para kaming mga magnanakaw na mabagal na naglalakad papunta sa likod ng bahay, pero bago pa man kami makarating sa likod, biglang bumukas ang bintana. Iniluwa nito si Ginang Cruz, at sa isang iglap ay nasa harap na namin ito para bang kukulam. Ang gulo ng buhok niya, ang mga kuko ay sobrang haba, at ang mga ngipin ay maihahalintulad mo sa isang leon dahil sa laki nito. Wala rin siyang saplot, makapal ang balahibo nito na parang hayop sa katawan niya. Napakabilis ng galaw nito. Hindi ko nakita ang paglapit niya kay Tom, sinakal niya ito at nakataas sa ere. Umiiyak na si Tom noong mga oras na yon. Agad kaming tumakbo palabas ni Leo. Alam namin na ang mangyayari kapag naabutan kami ni Ginang Cruz. Lumabas kami sa butas ng bakod at kumaripas papalayo, alam naming hindi na namin maililigtas si Tom. Pero pwede pa naming isalba ang sarili naming buhay. Sabay kaming tumatakbo ni Leo. Nang marinig namin ang mga yapak sa di kalayuan, agad kaming lumingon. Nakita naming nasa likuran lang namin si Ginang Cruz. Mas binilisan namin ang pagtakbo. Alam kong isa lang sa amin ang makakaligtas, kaya lumiko ako sa ibang direksyon, iniwan ko si Leo. Alam kong iyon ang pinakamasamang bagay na ginawa ko sa buong buhay ko, iniwan ko siya para makaligtas sa guro naming isang aswang. Narinig ko ang sigaw ni Leo. Ayaw ko nang lumingon, ayaw ko nang makita pa kung ano ang nangyari sa kanya, pero hindi ko napigilan ang pag-ikot ng tingin. Nakita kong nakahiga na si Leo, nakaluhod sa tabi niya ang aswang at nilalantakan ang tiyan nito. Tumutulo na ang mga luha ko sa pagkakataong iyon. Ako ang pumilit sa kanila na pumasok kahit delikado. Kung tutuusin, ako ang may kasalanan sa lahat ng ito. Pero pinapagana ko pa rin ang mga paa ko, tumakbo ng tumakbo, dahil alam kong nakasalalay sa mga paa ko ang aking buhay. Hindi ko na maalala kung paano ako nakarating sa estasyon ng mga pulis, basta ang naalala ko ay nakaupo na ako sa harap ng pulis na may nagtatype sa typewriter. May hawak akong mainit na kape sa isang baso habang nanginginig sa takot. Ang sabi nila, hindi raw nila maintindihan ang mga sinasabi ko noon, putol-putol na ang mga salita ang lumalabas sa aking bibig. Pero nang huminahon ako at nang makapagtampo na ligtas na ako, saka ko lamang naikwento ang lahat. Pinuntahan ng mga pulis ang lugar na ikinuwento ko sa kanila, natagpuan nga nila roon ang katawan nila Tom at Leo, parehong walang buhay at walang laman loob.
Hindi na nila nahanap pa si Ginang Cruz, hinalughog nila ang buong bahay, pero wala silang nakita roon. Simula noon, wala nang nakaalam kung saan ba pumunta ang guro naming isang aswang. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang konsensya ko sa mga nangyari sa dalawa kong kaklase. May bigat pa rin sa puso ko na hindi maaalis tuwing naaalala ko ang mga panahong iyon. Ewan, siguro dadalhin ko ito hanggang sa tumanda ako at mamatay. Minsan, napapanaginipan ko pa rin ang mga nangyari at sa panaginip ko, hindi ako nakaligtas. Kahit anong takbo ko, inaabutan ako ni Ginang Cruz, saka ako magigising at hindi na ulit makakatulog. Ito ang pangyayaring hindi ko malilimutan, kwento ng baryo. Katulad niyo rin, hindi ako makapaniwala na may totoong aswang. Akala ko chismis lang ito, ngunit noong gabing nasaksihan ko ang lahat, isang pagkakamali at malaking kasalanan man ang nagawa ko sa aking mga kaibigan, sana mapatawad nila ako dahil sa aking kaduwagan noong mga panahong iyon. Dahil po sa tiwala ko sa inyong channel, ngayon ko lang po ito inilahad sa inyo. Kung nasaan man kayo, sana ay mapatawad niyo ako. Isang karanasan na hindi na maiaalis sa aking isipan, nawalan ako ng dalawang kaibigan dahil sa lihim ng isang guro. Hanggang dito na lang po ang aking kwento.